mga boards may adlaw nyo dahil mga boards sa diha pag yung mga simana adlaw mga boards nag problema ko nga wala ko 5 kilos nga bugas sige ko pangita bisagasan na lang nga tindahan wag ko yung makapalitan o 5 kilos nga bugas ang solusyon ako Makikompet po ko sa uban nga na po yung mga 5 kilos Ang solusyon ako kay nagpalit ko og 5, 25 kilos nga bugas Ako lang sa gidivide og 5 kaya yeah, Ako lang pong gikwinta o pilay ako gipatong Di, Mas barato pa sa, regular nga 5 kilos nga bugas Sa ako ang kwintada si mauna akong solusyon na Nangita ko 5 kilos nga imti nga sako diri sa dipolog dayon nangita na lang po go og kining tahi daw sa sako kaning gitawag nila og bager daw kuno sa sako di palit ko di mo na din sa nagsako sako na lang din og 5 kilos nga bugas dayon dungaga dungaga na lang po na patong gamay sa imong ginan sa dungag 10 pesos sa imong sako mura na pod og tunay na pod nga ning palit jud ka og tunay nga 5 kilos sa uban Anara ra akong solusyon kay kung sa, kung mangita pa yung 25 kilos wala man gyud mo Di inani na lang gyud para dili lang puga maglisod. Anara sayon ra kayo kung dili sayon ra kayo ang kinabuhi kung imura ra pong sayon sayon. Bye bye.